Narito ang mga artistang abogado na marahil ay hindi mo pa alam. Tommy Abuel. Alam nyo ba na ang napapanood ninyo gabi-gabi sa FPJ's Batang Quiapo na si Don Julio o Tommy Abuel ay isang abogado? Sa tunay na buhay, siya ay si Tomas Rosales Abuel Jr. Siya ay 83 years old na ngayon. Nag-aral siya bilang abogado sa Ateneo de Manila University at pumasa nga sa bar exam. Sa makatuwid, siya ay lisensyadong abogado. Sa kabila nito, kilala si Attorney Tommy Abuel sa kanyang husay sa pagganap sa pelikula at teatro. Ilan sa kanyang mga natanggap na parangal ay ang FAMAS Best Supporting Actor para sa Maynila sa Mga Kuko ng Liwanag 1975 at Karma 1981 at Sine Malaya Best Actor para sa Dagsin 2016. Bukod dito, siya rin ay pinarangalan ng Aliw Award bilang Best Stage Actor sa loob ng tatlong magkakasunod na taon. Ray Campanilla. Marahil ay kilala niyo lang sa mukha pero hindi alam ang kanyang tunay na pangalan. Siya si Attorney Ray Campanilla, aktor na gumanap bilang kapitan sa teleseryeng FPJ's Batang Quiapo. Sa kanyang papel, siya ang leader ng komunidad sa San Dimas o ang lugar kung saan nakatira ang bidang si Tanggol. Sa isang interview, kinumpirma niyang siya nga ay isang lisensyadong abogado. Ipinakilala ang sarili bilang attorney.
Eh, magsama-sama pa yan kahit sinong mga abogado dyan. Eh, ako lang abogado rito. <laughs>
Ang kanyang karakter bilang kapitan ay kinikilala ng mga tagapanood bilang isa sa mga pinakamatinong tauhan sa serye na nagpapakita ng dedikasyon at malasakit sa kanyang nasasakupan. Jimmy Bondoc. Si Attorney Jimmy Bondoc ay sikat na OPM singer-songwriter na kilala sa kanyang kantang Let Me Be The One. Nagsimula siyang mag-aral sa law school noong 2017 sa edad na 42 years old. Nag-aral siya sa San Beda University College of Law at pumasa sa bar exam noong 2023. Oliver Moeller. Ang Cebuano lawyer ay pumasok sa showbiz matapos pumirma ng kontrata sa Cornerstone Entertainment. Nagtapos si Oliver ng Bachelor of Arts in Political Science at Bachelor of Laws sa University of San Carlos sa Cebu. Matagumpay niyang naipasa ang Philippine Bar Exam noong 2017 at bilang abogado, siya ay kasalukuyang kasapi ng MN Law Firm sa Cebu kung saan siya ang nagpa-practice ng corporate at labor law. Noong April 2024, lumabas si Oliver sa Especially For You segment ng It's Showtime kung saan siya ang isa sa napili ni Miss Universe Philippines 2023 Michelle Dee na makadate. Ang kanyang karisma at itsura na kahawig ni Piolo Pascual ay agad na nakakuha ng atensyon ng mga manonood na naging daan naman upang siya ay makilala sa buong bansa. Gabby Concepcion. Si Attorney Gabby Roldan Concepcion ay TV host at legal resource person sa programang Unang Hirit ng GMA Network. Bago nito, nagtapos siya ng BA Political Science magna cum laude sa University of the Philippines College of Law noong 1985. Pumasa naman siya sa bar exam noong 1991.
Ina Revilla. Siya ang anak ni Senator Bong Revilla at Lani Mercado. Bagamat hindi aktibong artista, lumaki siya sa mundo ng showbiz at politika. Naging abogado siya noong 2023 at ayon sa kanyang ama, bahagi ng kanyang inspirasyon sa pag-aaral ng batas ay ang kanyang pamilya. Tippy Dos Santos. Sa mga hindi nakakilala sa kanya, siya ay isang singer-actress at dating mixed VJ. Kilala siya sa mga palabas tulad ng ASAP at Shoutout. Matapos ang kanyang karera sa entertainment, nag-aral siya sa University of the Philippines College of Law at naging abogado matapos pumasa sa bar exam. Anong reaksyon mo dito sa ating video? At baka may artistang certified lawyer ang di ko nasali sa video ito? I-comment mo na lang. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, huwag kalimutan na mag-subscribe sa ating channel at i-hit na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod nating mga videos.